Chie Filomeno binato sa stage sa dinaluhang event.
Para sa aking balitang showbiz, gulat na gulat ang aktres na si Chie Filomeno nang may biglang tumama sa kanyang hita na isang bagay habang nasa stage siya sa isang event. Sa naglalabasang video at picture sa social media, makikitang ini-interview ang aktres ng dalawang host nang bigla na lamang itong tama ng isang bagay na ibinato mula sa audience. Napag-alaman na isang kulay puting pen ang tumama sa hita ni Chie na ibinato na isang hindi pa nakikilalang tao. Ikinagulat ni Chie ang pagtama ng pen sa kanyang hita kung saan maging ang mga host na nag-i-interview dito sa stage ay nagulat din. Bagamat tinamaan, itinuloy pa rin ni Chie ang pagsagot sa mga tanong sa kanya ng dalawang host na tila walang nangyaring pagbato sa kanya. Kaugnay nito, hindi malaman kung may ginawang aksyon ang event organizer o ang kampo ni Chie, bagamat marami ang nagsasabi sa aktres sa sampa ng kaso ang nambato sa kanya. Dinagsa rin ng suporta si Chie kung saan marami ang nagsabi na kahit hindi sila fan ng aktres, hindi nito deserve ang mabastos.